1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, eto nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, nakakaloka. At isa sa mga chika ko sa inyo kanina, syempre sa school namin, ayun, Diyos ko, sabay kami mag-lunch ni PE teacher kasi binigyan niya ako ng pagkain. Siya talaga yung kumuha ng pagkain ko. Nagulat nga ako eh. Tapos ayun, sabay kami naupo, sabay kami kumain. And then, ayun, ang sweet-sweet niya kanina, <laughs> o di ba? Tapos sabi niya sa akin, kailan daw ako babalik mag-exercise. Hindi naman ako makapag-exercise kasi nga, syempre, more update tayo ngayon dito sa Miss Universe, nakakaloka. So sabi ko, some other day na lang, o di ba? Tapos sa Saturday, sabi niya sa akin, sumama ka sa akin, may pupuntahan tayo. Sabi ko, saan naman yan? Sabi niya, basta, wag ka na magtanong. <laughs> So yun, so feeling ko, dadalhin niya ako sa langit. Charot! So, yan. So, shout out po sa lahat na laging tumututok dito sa channel ko. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo. Syempre dito sa Mama Sam Vlog. At saka syempre kay Christine Ann Perez na lagi din naman talagang nag-aabang ng aking mga pachika. At saka syempre sa aking best friend na si Rona LB. At sa inyong lahat guys, kay Ryan Matugas, kay Tori B. Jones, kay Joal, at kung sino-sino pa. Basta guys, laban lang, diba? So yan, maraming salamat sa suporta at pagmamahal. So syempre, dahil mahal na mahal nyo ang channel ko, marami akong chika na baon sa inyo ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, sabing ganon. Mama Sam, ano masasabi mo kay South Africa at kay Miss France na eksena? Tingin mo, malakas ba talaga ang laban nila dito sa competition ng Miss Universe? Oo naman. So, yun. So, ako para sa akin ha, etong si Miss France at saka si Miss South Africa, ito yung masasabi ko na, alam mo, tahimik lang yung galawan nila. Hindi katulad ng mga Latinas na eksenadora, pero sila Yung nakikita ko na makikipaglaro dito sa semifinals ng Miss Universe. Dahil naniniwala ako sa kwento na meron sila at nararamdaman ko sila ng bonggang-bongga. Si France, grabe, ang lakas maka-elegante ng mga suotan. Mukhang mamahalin, di ba? Kung titignan mo si France, sabi ko, panalo, panalo yung mga outfit ni France from day one until now. Talagang masasabi ko, meron talaga siyang paandar na sa sariling galawan at napaka-elegante niya. And then, of course, si South Africa. Si South Africa, simple lang, pero alam ko na lumalaban siya dito sa competition at feeling ko marami siyang paandar sa mga susunod na araw. So, abangan natin yan. Yung parang, alam mo yun, yung siya yung tipong silent killer. Ganon. At syempre, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga kandidata na katulad ni Puerto Rico, USA, Venezuela? Alam mo, sa totoo lang, itong tatlong kandidatang to, para sa akin, malakas sila. Malakas sila sa competition na to at meron silang kanya-kanyang drive para sa kanilang laban. Si Puerto Rico, nawala yung pagiging ex-senadora niya. Kasi di ba dati yung nagsama-sama yung mga Latina, grabe itong maka-eksena. Pero ngayon, tahimik lang siya. Ando doon yung galawan na elegante lang yung dating. And then, grabe ang sexy ng mga sinusuot niya. Sobrang gusto ko yung paandar ng mga outfit niya. At gusto ko siya, promise. Gusto ko yung at lakas makarena na hindi siya masyado papansin kasi hindi niya kailangan magpapansin. Ganon. And then si USA. Si USA talaga, sabi ko sa'yo, oh my God, isa din to sa mga masasabi ko strong candidates talaga. At si Venezuela. Actually, hindi pa nagsasama si Venezuela saka si Philippines. Hindi pa rin nagsasama si Puerto Rico at saka si Philippines. Hindi pa rin nagsasama si Thailand at saka si Philippines, di ba? Kasi alam nila kung gaano ka-strong si Philippines. And then, si USA nakakasama niya si Philippines. Si Philippines kasi, doon sa nagsasabi, may nagsabi kasi sa akin na kaya daw hindi sumasama si Michelle Dee sa mga Latinas kasi daw, masasapawan daw yung beauty. Hindi. Ang mga Latinas hindi dumidikit kay Michelle Dee kasi masasapawan yung beauty nila. Yun yan! So, yan. Nakakaloka. Sa kanilang tatlo, Puerto Rico, USA, Venezuela, ang malakas, I think, si Puerto Rico. Yon. Si USA kasi parang feeling ko, hindi siya ganun kakabog. Madali siyang masasapawan ni Puerto Rico. Kaya sa kanilang tatlo, I think Puerto Rico ang pinakamatindi. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano namang masasabi mo na sinapawan ni Miss Nicaragua itong si Miss Mexico nang magpasample sila ng pasarela? Alam mo, to be honest, I love Nicaragua. Si Nicaragua kasi gusto ko yung Beauty niya. Gusto ko yung mga eksena niya. Pero ayun nga, nananapaw siya talaga ng kandidata. Yung naglakad sila ni Miss Mexico, talagang iniwan niya talaga si Mexico ng bonggang-bongga. Yung alam mo yun, yung parang kinain niya. Ako kasi para sa akin, hindi doon nakikita ang pagiging humbleness. Diyan nga matitest yung humbleness ng kandidata eh. Kung ikaw ba ay nananapaw sa kapwa mo kandidata o ume-eksena ka ba para mas mapansin ka, medyo delikado pag ganyan yung galawan. Mas maganda yun nandoon lang sa galawan na tamang timpla lang, hindi yung parang kabog kung kabog, eksena kung eksena, di ba? Kasi intindihin mo rin na may mga mata dyan. So yun, ayun, parang feeling ko si Nicaragua, kaya ikaliligwak niya yung mga ganyang eksena niya, di ba? So yun, so ayun lang yung nakikita ko. Pero let's see, tingnan natin kung ano talaga yung ipapalo dito ni Nicaragua sa mga susunod na araw, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty ni Cambodia? Si Cambodia, nakakaloka siya kasi ang ganda-ganda niya pala. Sobrang parang wala pa siyang friend. So, kung beauty ang pag-uusapan, parang feeling ko kabog, eksenadora, ando doon na talagang masasabi mo, oh my God, lumilevel up din tong Cambodia dito sa competition ha. At paandar din ang eksena talaga. I love the way kung paano siya mag-outfit. And then, ang sexy-sexy niya. And tingnan natin. So, malalaman natin niya sa mga susunod na araw. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong outfitan, syempre, ni Michelle Dee dito sa competition? So, sa mga outfitan ni Michelle Dee today, Diyos ko, nakita niyo yung outfit ni Michelle Dee. Ang bongga, ang sexy, ang napaka-elegante. Gusto ko yung, alam mo yun, yung talaga, sabi ko sa inyo eh, pag nanamit na to si Michelle Dee dito, daring talaga. So, puro, ano yan, kaseksihan ang makikita mo sa kanya. At in fairness naman, ang sexy naman talaga ng lola mo. Kumakabog ang beauty. Sobrang wow na wow na wow ako sa kanya. Parang feeling ko may ano no, may order ang Miss Universe kung ano yung damitan na susuotin ng mga kandidata. Kasi El Salvador eh, kaya parang feeling ko more on sexiness, tapos more on flow, ano, floral. So, yon. So, si Michelle Dee, ang ganda, ganda, ganda na suot niya ngayon. Gusto ko yung makeup niya. Hindi na yung makeup niya na parang, alam mo yon, yung kahapon. So, medyo yung kilay niya, pak, oh, di ba? So, nabawasan niya. So, in fairness naman kay Michelle Dee, ang ganda ni Michelle Dee today. Tapos, gusto ko yung hairdo niya. Sobrang tama lang.
Sa damitan niya. So, hindi niya kailangan magpakulot ng buhok. Pero feeling ko, meron siyang eksena today kasi may mga dala-dala siyang bag. <laughs> O, di ba? So, yun. So, kahapon wala. Ngayon, meron na siyang dala. So, ibig sabihin, may eksena siya today. And then, ano naman daw ang masasabi ko sa eksena ni Dominican Republic ngayong araw na to, na naka-black siya, na naka-wood. Diyos ko, si Dominican Republic, mukhang ano to eh. Celeste Cortesi, di ba? 2.0 yung eksena. Yung alam mo yun, yung ang gaganda ng mga sinusuot, tas ang ganda-ganda. Tapos pagdating sa finals, ligwak. <laughs> Ayun, nakakaloka. Ang ganda niya, in fairness, gusto ko yung beauty. Kaya lang kasi, attitude ang bakla. Yung alam mo yun, yung alam niya na maganda siya at eksenadora. Kay El Salvador, anong masasabi ko naman si El Salvador? Wala lang. <laughs> So, parang parehas lang silang dalawa ni Dominican Republic na talagang ume-eksena ng bonggang-bongga sa competition na to. Si Dominican Republic talagang feeling niya talaga ang gorgeous niya. Ay nako, good luck sa'yo pag niligwa ka niya <laughs> sa ano, sa eksena. So, abangan natin yan. Sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, malakas nga ba ang laban talaga ni Thailand o mas malakas ang laban ni Philippines? To be honest sa akin, kung kay Philippines at Thailand, parehas kasi silang nandoon yung goal nila to get the crown eh. Andoon sila na kumakabog si Thailand sa sarili niyang paraan, kumakabog si Philippines sa sarili niyang paraan. So, hindi ko alam kung sino sa kanila talaga ang pwedeng tanghalin. Pero parang feeling ko, yung laban nila talagang matindi. Ibinibigay nila yung lahat ng makakaya nila. Si Thailand, okay yung galawan, ume-eksena ng todo-todo, maingay, to make noise para sa kanyang country. So, at least natutuwa yung mga, ano, yung mga tawag dito, mga Thailander. Pero kanina, kinausap ko yung co-teacher ko, sabi niya sa akin, sabi ko, kamusta sa'yo si Miss Thailand? Ay nako, parang top 10 lang, <laughs> ganon. Tapos nainis sila doon sa makeup ng Muba kasi daw hindi daw masyadong maganda. Tapos, sabi ko naman, malay nyo naman, umariba ng bonggang-bongga. So, di ba? And then, sabi niya, maganda daw si Miss Philippines. Ang sexy-sexy daw. Tapos, napaka-sophisticated daw ng dating. Ah, sa kanila galing yun, hindi sa akin. Sabi ko naman, thank you. So, yon. So, kung ibig sabihin, kung yung ibang mga Thailander, nakikita nila yung ganda ni Michelle Dee. So, nakaka-amaze, di ba? Para sa akin, nakakatuwa. Kumbaga talagang mapapansin ng todo-todo. So, bongga yon. And then, eto, sabi ganun, possible daw na top 5. Possible daw na top 5 si Miss Thailand, Australia, Philippines, Guatemala at Puerto Rico. Do you agree, Mama Sam? Ako para sa akin, yes. Why not? So, kasi sila naman din yung mga nag-stand out. Actually, gustong-gusto ko dito si Guatemala. Kasi si Guatemala kasi grabe, ang beauty niya. Talagang sabi ko sa'yo, may anak na to ha, pero fire, di ba? And then si Puerto Rico, alam din naman natin si Puerto Rico na iba din yung ina-eksena. Si Australia, gusto ko yung hairstyle ni Australia. Kasi sobrang nagagandahan talaga ako kay Australia. And then, of course, si Philippines, syempre, hindi magpapahuli yan. Si Thailand, hayaan mo siya. Basta malaman natin kung ano ang eksena niya sa mga susunod na laban dito sa competition ng Miss Universe, di ba? So, syempre, more update tayo ngayon dito kung ano na nangyayari sa botohan sa Voice for Change. Okay, so, ang pang-apat ay si Miss Thailand, 54,703. Hindi na masyado gumagalaw yung kay Thailand. And then, 116,000 naman kay Nicaragua. At 152,000 naman 514 yung kay Ukraine. At yung kay Philippines ay umabot na ng 197,475. So, pumapangalawa si Ukraine. So, siguro kay Michelle Dee. O, di ba? So, syempre, keep going lang tayo sa pagbobote. At saka, guys, maraming maraming salamat sa suportang binibigay ninyo. Syempre, kay Michelle Dee dito sa Voice for Change. Kasi talagang pinaparamdam ninyo na ang lakas ng Pilipinas ngayon. And then, of course, sana wag nyo rin pong kalimutan na mag-vote sa ano, sa tawag dito, sa kanilang Miss Universe apps para sa makapasok sa semifinals ang kandidata sa Miss Universe Top 10. O, di ba? Kaya guys, vote na, vote. Vote lang tayo ng vote. So, Miss Universe app at saka sa Change for ano, Voice for Change. O, di ba? And then of course, and then kanina nagkasama si Ukraine at saka si Philippines habang naglalakad sila. Ano kaya nafe-feel ni Ukraine, no? <laughs> So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys.